Sa naganap na finale MediaCon ng teleseryeng Lavender Fields, naitanong kay Janine kung minamanifest din niya ang magkaroon ng boyfriend.
<laughs> Thank you, Lord. <laughs>
Manifest mo rin ba yun?
Ah, minanifest ko ba? Actually, parang ang goal ko lang is parang mahalin yung sarili ko.
Ah, yan
At ang sabi niya, minamanifest lang niya noon na mahalin ang sarili niya pero may biglang dumating sa buhay niya sabay ngiti.
na ng twenty twenty.
Tapos may dumating. Charot.
May dumating na addi- may dumating na additional na nagmahal bukod sa
<laughs> So, dapat talaga, ano, love yourself. So, kumusta ang boyfriend si Jericho?
Biglang napalingon at hinanap ni Janine si Jericho Rosales nang tinanong siya ng isang press kung ilang buwan na ba silang dalawa.
Ilang months na kayo? Ay, nasa na ba siya? Ay, Jericho!
Asan na ba si Janine? Nini! Asan na ba si Janine?
Ganon din si Jericho, naghahanapan ang dalawa dahil ayaw magsalita ng isa sa kanila dahil hindi sila magkatabi na in-interview.
Tanongin ko muna siya kung anong ano ah, kung anong statement niya ah, as a gentleman ah. Oh. Girlfriend daw ba kita?
Hindi man direktahang sinabi ang tunay nilang estado ni Janine, inamin naman nito na gusto nila ang isa't isa.
Kaya naman kay Janine kung ano. But we're really, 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 really um, really like each other a lot. I mean, over the
Sa tanong na boyfriend at girlfriend na ba silang dalawa, hiningi ni Jericho na bigyan sila ng time para magbigay ng tamang statement sabay tawag kay Janine ng baba.
Tungkol sa eh, girlfriend at boyfriend, eh, hindi pa namin napag-usapan masyado eh. Bigyan niyo naman kami ng magandang time makagawa ng statement. Ay, baba.
Napahalakhak naman si Janine nang tanungin kung bakit baba ang tawag sa kanya ni Jericho Rosales. At halata naman ang kilig nito.
Na kami nagsabing baba. Baba. Nakikibaba na kami. Nakikibaba. Bakit baba?
Ayon pa ng dalaga, parang malayo pa daw ang pinanggalingan ng tawag sa kanya ni Echo at hindi na dinidetalye ng dalaga ang lahat.
Mahaba ang kwento yon. Parang may ano, mga iba pa siyang origin. Nga ba?
Bubble gum? Charot.
Sana sabay na lang kami nag, ano, nandito, no? <laughs>
Todo support naman daw si Jericho sa kanya nang kinuha siya bilang calendar girl ng isang liquor brand at yan ang nagustuhan niya kay Jericho.
Pero ang ganda mo doon. Super supportive lang talaga siya.
Oo.
Dapat naman talaga yung mga ano, kasama niyo sa buhay supportive sa mga ginagawa niyo, di ba?
Mm. So, nagpa-autograph na siya, meron na siyang
Sa nakaraang Christmas, naki-enjoy si Jericho Rosales sa mga kapatid ni Janine Gutierrez na sumasayaw silang lahat habang nagtitiktok.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.